Ang Mayan Civilization ay isa sa matatandang lahi ng tao noong unang panahon. Ating pag-aralan ang kanilang kultura at kung bakit sila naglaho at pawang mga templo na lamang ang naiwang bakas sa panahon natin ngayon. Kailan nga ba nagsimula ang sibilisasyon ng Mayan? Noong unang bahagi ng 1500 BCE, ang mga Mayan ay naninirahan sa mga nayon at sila ay nagsasaka. Ang klasikong panahon ng kulturang Mayan ay tumagal mula mga 250 CE hanggang mga 900. Sa kasagsagan nito, ang sibilisasyong Mayan ay binubuo ng higit na 40 lungsod. Bawat isa ay may populasyon sa pagitan ng 5,000 at 50,000. Atin munang kilalanin ang mga pamoso at libo-libong taon ng mga gusali o templo na itinayo ng mga Mayan Empire. Una rito ay ang Chichen Itza. Chichen Itza was one of the largest Maya cities and was a major focal point in the northern Maya lowlands from the late Classic through to the early Post-Classic. Coba. Coba is an ancient Mayan city on the Yucatan Peninsula. Evidence suggests that it saw strong population growth around 100 CE and an influential political status. El Castillo, also known as the Temple of Kukulkan, named for a Mayan deity that appears of a feathered serpent. Tikal National Park. Tikal became one of the most powerful city-states in the history of Maya civilization during the classic period of Maya history. Zona Arqueológica de Ek Balam. Ek Balam has an extensive complex that was designed according to astronomical principles like many other Mayan cities including Chichen Itza. Caracol. Sitting high on the Beca Plateau 500 meters above sea level. Caracol is the largest Maya site in Belize. It was once one of the largest ancient Maya cities, covering some 168 square kilometers. Copan.
Located in western Honduras, Copan was a relatively small Mayan city well known for its remarkable series of portrait stelae. The stelae and sculpture decorations of the buildings of Copan are some of the very finest surviving art of ancient Mesoamerica. Some of the stone structures of Copan date back of the 9th century BC. Palenque. Palenque is an archaeological site that was located on western edge of Maya Empire in the present-day states of Chiapas, Mexico. Palenque is much smaller than some of its Mayan neighbor cities, but it contains some of the finest architecture and sculpture of the Maya ever produced. Uxmal. Uxmal, meaning build three times in the Mayan language, is one of the best preserved Mayan sites in Mexico. The most recognizable and tallest structure at 115 feet is the Pyramid of the Magician. Calakmul. Calakmul is a Mayan site hidden inside the jungle of the Mexican state of Campeche. It is one of the largest Mayan cities ever uncovered with over 6,500 ancient structures identified. Ilan lamang ito sa magagandang templo na iniwang alaala ng mga Mayan. Kabilang ang mga kulturang Mayan ang isa sa masarap talakayin, gaya din ng mga sinaunang Greek at Romano, Egypt at mga Babylonians. Ang Maya Empire ay dating nakatayo sa lugar na tinatawag ng marami ngayon na Guatemala. Sa paglipas ng panahon, ito ay lumago pahilaga. Umabot ito hanggang sa modernong panahon ng Mexico. Bilang isang kultura, ang Maya ay mga eksperto sa maraming bagay. Kasama rito ang agrikultura, wika, matematika, sining, arkitektura at astronomiya. Ang kultura ng Maya ay umabot sa napakataas noong ika-6 na misteryosong siglo. Paglipas lamang ng ilang daang taon, nawala ito. Noong mga 900 CE, halos lahat ng malalaking batong lungsod nila ay naiwang walang laman o inabandona. Ano ang nangyari sa dakilang imperyong ito? Ang pagbagsak ng Imperyong Maya ay may mga interesadong scholar sa daan-daang taon. Maaaring ipaliwanag ng ilang bagong teorya kung ano ang nangyari. Iniisip ngayon ng ilang mga eksperto na malamang na may kinalaman ang mga Maya sa sarili nilang pagbagsak.
Sa loob ng daan-daang taon, umunlad ang Maya sa timog ng Mexico at sentral ng Amerika. Lumubo ang kanilang populasyon na medyo sobrang malaki. Sa tuktok nito, ang destiny ng populasyon ng Maya ay katulad ng modernong panahon ng Los Angeles. Ang imperyo ay nagtataglay ng mahigit 2,000 katao kada milya kwadrado. Paano sinuportahan ng Maya ang napakalaki at lumalaking populasyon? Sila ay mahusay na magsasaka na mahusay sa pagtatanim ng mais upang magkaroon ng sapat na pagkain. Kinakailangan ng mga Maya na kalbuhin ang malalaking bahagi ng kagubatan. Nagbigay ito ng puwang para sa higit pang mga fields. Gumamit din sila ng mga puno para sa mga materyales sa pagtatayo at bilang panggatong para sa limestone kiln. Ginawa ng mga tapahan na ito ang lime plaster na ginamit nila para sa marami sa kanilang mga templo. Naniniwala ang mga siyentipiko na ang deforestation na ito ay humantong sa pagbagsak ng Mayan Empire. Nagdulot ito ng pagbabago ng klima sa anyo ng pagtaas ng temperatura at kakaunti ang pag-ulan. Ang mga salik na ito ay pinagsama upang maging sanhi ng matinding tagtuyot. Ang tagtuyot ay tumagal ng halos isang siglo. Kasama ng hindi napapanatiling mga kasanayan sa pagsasaka, ito ay nangangahulugan ng kapahamakan. Ang Maya ay wala ng pagkain at tubig na kailangan nila para mabuhay. Iniwan nila ang kanilang malalaking lungsod. Lumipat ang mga tao upang maghanap ng mga mapagkukunang kailangan nila. Ngayon, ang mga angkan ng mga Maya ay naninirahan pa rin sa Mexico at sa Central America. At syempre, sila ay watak-watak na at marami na rin ang lumipat sa buong mundo. Pinag-aaralan pa rin ng mga siyentipiko ang sinaunang kultura. Natuto sila ng mahalagang aral tungkol sa sustainable ng pagsasaka. Makakatulong ito sa paghinto ng malalaking sakuna sa hinaharap. Ayon sa mga pag-aaral, nawala ang mga Mayan at naglaho, iniwan ang kanilang tahanan dahil sa pagbabago ng klima sa kanilang malaparaisong tahanan. Nagkaroon ng matagalang tagtuyot, isang dahilan para hindi na sila makapagsaka. Dahil sa sobrang pang-aabuso sa kalikasan, kaya sila naglaho. Nariyan ang pagkalbo ng kabundukan upang magtayo ng matataas na gusali.